Mensaheng mula sa universal na batas para sa iyong buhay. Sa mga oras ng kahirapan, natural na magtamo ng mga pagdududa at ang bigat ng mga hindi tiyak ay sinusubukang maghari sa iyong isipan. Marahil ay dumaan ka sa mga yugto ng kalituhan, naghihintay ng sagot o isang palatandaan na ang mga bagay ay magpapabuti. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang isang mensahe na puno ng pag-asa, may isang dakilang bagay na darating. Malapit ka na maranasan ang isang pagbabago na magdadala hindi lamang ng mga bagong abot tanaw, kundi pati na rin na isang natatanging pagkakataon upang lumago. Maaring ito ay isang hindi inaasahang pagkikita, isang ideya na sumiklab tulad ng isang kilig na saglit o isang sandali na kalinawan na mababago sa iyong pananaw. Magtiwala sa sinkronisidad ng uniberso, nagtatrabaho ito para sa iyong kabutihan. Ito ang perpektong oras upang muling kumonekta sa iyong tunay na sarili, sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng layunin at tunay na kaligayahan. Madalas, tayo'y nadadala ng abala sa araw-araw at nakakalimutang alagaan ang pinakamahalaga, ang ating esensya. Tanungin ang iyong sarili, ano ang talagang nagpapagalak sa aking kaluluwa? Ano ang nagdudulot sa akin ng kapayapaan at kasiyahan? Pahintulutan mong tuklasin ang mga sagot na ito at gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong paglalakbay. Ang maliliit na hakbang, tulad na maglaan ng ilang minuto araw-araw para sa meditasyon, pagmumuni-muni sa kalikasan o pasalamatan ang simpleng katotohanan na nariyan ka, ay maaari magbago ng lubos sa iyong kalagayan. Huwag kalimutan, ang pangangalaga sa iyong sarili ay hindi egoismo, kundi isang pangangailangan na magbigay sa mundo ng iyong pinakamahusay na bersyon. Maghanda para sa isang yugto na puno ng paglago at kasaganaan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang mga alalahanin na nag-abala sa iyong isipan ay unti-unting mawawala, pinalitan ng harmoniya at katuparan. Inilalagay ng uniberso ang bawat piraso ng iyong buhay sa tamang lugar, sinisiguro na ang lahat ay magkasya sa tamang oras. Mararanasan mo ang kasaganaan, maaring sa aspetong pinansyal, emosyonal o sa mga bagong oportunidad na mapapalakas sa iyong mga personal at profesional na ugnayan. Para dito, palayain ang iyong sarili mula sa mga limitadong pananaw at mga pagkakapit na humahadlang sa iyong pag-unlad. Tumingin sa hinaharap na may tiwala, alam mong nagtataglay ito ng mga hindi pangkaraniwang sorpresa. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan sa pagbabago. Kapag nagpapasalamat ka ng tapat, ipinapadala mo sa uniberso ang isang malinaw na mensahe. Handa akong tumanggap ng higit pa. Subukan mo itong gayon din, ako ay labis na nagpapasalamat sa mga biyayang natamo ko araw-araw. Bukas ang aking puso upang tanggapin ang kasaganaan, kasiyahan at mga himala. Salamat sa paggabay at sa pagpapaliwanag ng aking landas. Walang hanggan na pasasalamat para sa lahat ng nagaganap sa aking buhay. Pahintulutan mo mag-echo ang mga salitang ito sa iyong kalooban, nararamdaman ang mga ito sa bawat bahagi ng iyong pagkatao. I-visualize ang iyong mga nais na matupad at magtiwala na ang lahat ay inilalayon para sa iyo.
Ang kasalukuyang sandali ay ang matabang lupa kung saan mo itinatanim ang mga binhi ng bukas. Maglaan ng oras upang lumikha ng isang kapaligiran ng positibidad sa paligid mo. Lumayo mula sa lahat ng bagay na naubos ang iyong enerhiya at magsanay ng pagpapalaya. Magtiwala na ang uniberso ay alam ang pinakamainam para sa iyo. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, kahit ang mga pinakapayak, at kilalanin ang halaga ng bawat hakbang patungo sa iyong mga layunin. Maging mabait sa iyong sarili sa mga panahon ng transisyon dahil ang malalaking pagbabago ay kadalasang may kasamang mga pagsubok na, sa huli, ay nagpapalakas ng iyong espiritu. Ang lahat ng karanasan ay may layunin at, kahit ang mga mahirap, ay hinuhubog ka para sa isang mas mataas na layunin. Tumingin sa abot-tanaw na may optimismo at kasiyahan. Nasa tamang landas ka upang tanggapin ang mga biyaya na nararapat sa iyo. Hindi dahil ikaw ay perpekto, kundi dahil patuloy kang nagsusumikap para sa pag-unlad. Pahintulutan mong maniwala na ang pinakamahusay ay darating pa at bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magkaayon sa iyong mga pangarap. Ang buhay ay puno ng mga posibilidad at karapat-dapat ka sa lahat ng mabubuting bagay na nakalaan ng uniberso. Kapag dumating ang pagtatapos ng linggo o isang bagong siklo, ipagdiwang ito. Kilalanin na, kahit sa mga mahihirap na panahon, ikaw ay patuloy na umusad at naroroon ka kung saan ka nararapat. Magpasalamat sa mga tagumpay, sa mga aral at sa paglalakbay na iyong tinahak. Ibahagi ang mensaheng ito sa mga taong dumaraan sa iyong buhay. Hindi mo alam ang positibong epekto na maaring maghatid ng isang simpleng galak o salita sa buhay ng iba. Salamat sa pagiging narito at sa pagpapahintulot na maabot ng mensaheng ito ang iyong puso. Alamin na ang uniberso ay laging nasa iyong tabi, nagtutulungan para sa iyong kabutihan. Hanggang sa muli nating pagkikita, nawa'y ang kapayapaan, liwanag, at pag-ibig ay sumaiyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay.